Hello guys, magandang araw po sa inyo dyan. Ang video ko sa inyo ngayon na i-share ay tungkol po dito sa ating takuri o whistling cover nozzle. Okay. So ito, napakahalaga nito kapag mayroon tayong cover dito na nag-whistle siya kapag ito ay kumulo na. Ngayon, ito natanggal na o nasira na. Nag-order ako sa Shopee. Ito na po yun mga kababayan. Tingnan natin, bubuksan natin, at hindi ko ito sure kung ito nga ba ay magmamatch dyan. Kung magmatch ito, pwede po kayo mag-order doon. Tingnan natin ha. Ngayon ito ay so bolt and nut. Nakita nyo po ito. Bolt and nut yan. Tingnan natin, buksan natin. Mukhang maliit yung bolt. Mukhang maliit ang bolt niya. And nut, so maaring magkasya. Ito na po yun mga kababayan. Napakahalaga nito kasi nga kapag ito ay kumulo, hindi na natin kailangan bantayan kapag naglaga tayo. Kapag kumulo ito, ito ay tutunog. So, hindi na tayo mag-aaksaya ng gas kasi magkakaroon na tayo ng idea na ang ating tubig ay kumulo na. Kapag ito ay laging mayroon. Ang takuri natin laging mayroon ito. Ngayon, naandito pa yung sa isa niyang ano, yung pin na ito, kailangan matanggal. Kung ito ay aluminum din lang naman, kakatingin natin. Kung hindi, ibang paraan ang gagamitan natin pagkating. Ayun, nakat po siya mga kababayan, ano? Yan oh. Saka natin, kasi ito kasi, pinansi ito para bumuka. Ayan, tatanggalin natin. Asan ang natin screw? Tanggalin muna natin ito. Tapos, ito na. Tapos, usog natin yon. Ayun, tumilansik na, no? Nakita nyo po yon. Ganyan lang po kadali. Tapos, tanggalin natin ito kung ito sa original. Ayan. So, okay na yan. Na ano na yan, natanggal na ang kanyang dalawang pin. Tapos, ito naman, ito, nakikita nyo po, nagagalaw to. Depende sa higpit natin yan. Susubukan natin kung magkakasya. Ayun, sakto talaga, oh. Sakto po ito mga kababayan. Tama itong nabili natin. Ngayon, ang gagawin ko, tingnan natin ha. Tingnan natin yan. Ang gagawin ko dyan ay, asa nang, may kasama rin ito eh. Yan. Kailangan, ito ay may tensyon, may ganyan parang spring, ano. Parang may spring. Ang mangyari nito, kakabit natin spring, subukan natin pag ganito. Ayan, pag ganyan. Tapos,